كله كاميرا.
<laughs> Good morning, guys. <laughs>
Para-paraan, para makachansi.
Good morning.
Good
My darling.
Good morning.
morning, guys. Ayan ang driver namin
Good morning,
Ahmed darling.
masungit.
No.
Si Edisa, si Jenilyn, si...
<laughs>
Sino ito?
Hi!
Uy, nakalimutan yung pangalan ko.
Rodelin. <laughs>
Parang nga buti ma-close up ini.
Oh, close na close.
Ah! Ah, apil ang maniho eh.
Siyempre.
Ah, palanggaon ginato ni kinan di na hato na ni.
We're going to stroll, stroll.
Di nato ni palanggaon, di nato ni lovely, di na tay hato.
<laughs>
خلي موبايل دهات.
Yes, sir.
Magkano nga na ano? Ano?
Sabi, kay 15:38 nung ko.
Sa kwan? 15:48.
Uy. Ah, uy.
Ah, mafi kamera ha.
Tanong yun sa teller kung magkano.
<laughs>
Ay, andun man yun sa ano? Nakalagay man yan.
Good morning, good afternoon, good evening, anywhere inside the world.
Ba't wala nakalagay din tapos hindi man pala ganun, di ba?
Doon ka mag-train sa DD3, check na mismo sa'yo, bawas.
Pangit kamera ni Squad. Lahi, kay meeting kay nindot kay hayop.
Hayag?
Rodolin.
So,
كيف حالك؟
Going to, what name this?
Alhamdulillah, tayyib, okay.
Mukan Musaber?
Fine.
ها؟
Mahada Mukan so?
هذا خليفة
Khalifa City.
Nakabaw na eh.
I forget.
Ay, ito yung Khalifa City. Ibig sabihin malapit dito yung ano, yung tower na pa ganyan.
And the stoplight.
Oo, andyan yan eh.
في متوريا
Pag diretso mo dire.
Eh, di dagat yun, di
ماجي.
Balik ko dire.
ba?
Pag ikot mo dire, diretso dire.
Khalifa Tower?
Tapos doon.
Oo. Di ba dagat yun?
Traffic, guys, traffic.
Burj Khalifa. Burj Khalifa man.
Traffic sa stoplight.
Khalifa.
Ano yan?
<laughs> Akala ko malayo pa.
Malayo pa eh.
Pero may tower lang yun.
Yung Khalifa, oo. May tower na pa ganyan.
Dubai man to.
Go naman, green na.
Basta yung tower niya, nasa gitna ng dagat. Nasa gitna siya ng dagat.
We're torn to.
La, inshallah ba na makati.
Khalifa nga.
Te.
Ha?
Matinood tong ingon ni nanay ba nga makaadto na tag sa to, London.
Tanan daw?
Paghatag iya sa bag, di ba?
Yan. Ay, hindi yan.
Oo.
Yan ang Burj Khalifa. Dili lang nabuo. Pasaway ka man.
Ang style niya ganyan, no?
Ay, dili to Burj Khalifa. Yung andyan yan sa unahan.
Pero sa ano yun?
Yan ang Burj Khalifa.
Pero nasa
Yan ang pinaka-tallest building in the world.
oh, yun, ay, alam ko. Yan yun, di ba yung may ilaw-ilaw pagka may mga ano? Di naman noon, natiin na nanay.
Ang yatukoy mo yung paganyan, meron doon sa may ki, ano, ki cute. Paganyan, oh, parang pamon.
Iba-iba man, marami kasi dito ano, ganyan. Dili man lang ito.
Tungkol ha. Protein.
Alam mo yung kikit na pa ganyan, ano, duman sa may Global Village, ano, ay sa Global na ano.
Sa global nga yun.
Tapos, sa git, ano, sa dagat siya,
Ayan na. Ang mall nila.
sa may Global Village.
Ano yan? Emirates Post.
Pero siya, sabi niya, nasa gitna ng ano.
Finish na.